Kami ngayon dahil alam niyo naman, paulit-ulit sinasabi ng ating Pangulo na kailangan may makulong, may managot top to bottom, pero kailangan din mabawi ng mga kababayan natin yung pera nila.
Sir, we're talking of how much in terms of
Well, kung titignan natin, no, dun pa lang sa na-freeze na accounts ng AMLA, I think that's already 5 billion, roughly. Okay. Dun sa air assets pa lang ni former Congressman Zaldy Co, 5 billion na ulit. So that's already 10 billion, dun pa lang. And we're talking about one case, two cases pa lang na na-file sa Ombudsman. So, you can just imagine kung gaano kalaki ang posibleng mabawi dito. Billion-billion to. Pero ang importante, mapabilis natin. Ang sabi ng Pangulo, kailangan bilisan eh. Kasi ang civil cases, mas mabilis yan sa criminal cases. So dapat, mas mabilis natin mabawi yan. And kaya tayo nandito ngayon. At nagpapasalamat tayo sa ICI kasi sila ang nagpatawag dito para mag-focus din dito sa restitution o yung pagbabawi ng pera ng mga kababayan natin. So, we're very looking forward to working with all the other agencies. I think mga mahigit 10 ahensya ang nandito ngayon. So, we're very excited to work with them para mapabilis na natin ang pagbawi ng pera ng mga kababayan natin.